Magandang umaga po sa inyo mga kakilabot. <clears throat> Ngayon po ay araw ng Lunes. Gumagayak po ako para simulan na yung sinabi ko po na parang new normal na gamutan na kung saan ako po muna yung pupunta sa mga bahay ng gustong magpakonsulta. Nag-post po ako dun sa Facebook ko <clears throat> na yung mga kailangan gawin. Ang re-required ko po talaga <clears throat> is yung nose mask, alcohol, gloves, tsaka yung mga pang first aid na o mga pang-ingat ng mga kagamitan. Tapos, ang required ko po sa mga pupuntahan ko ay social distancing po sa loob ng bahay. Kung pwedeng isa-isa lang, kung gusto magpagamot ng isang pamilya. So, isa-isa lang po kada isang pamilya na pupuntahan. Hindi po pwede yung habang ginagamot, it's nakaipon, nanonood, hindi po pwede yung gano'n. Kailangan po isa-isa, intayan po ang mangyayari. So, kahit po nakakapagod, sabihin natin na sa loob ng isang araw, minsan 5 pamilya yung nagpapapunta. So, gagawin natin to kasi nakakaawa naman po yung mga tao. At ito yung mission natin siguro ngayong pandemic na magagawa natin. So, gumagayak ako ngayon. Papunta ako ng Kalumpit. Yan ang una kong destinasyon ngayon. Sa ibang mga taga-Kalumpit dyan, PM nyo na lang po ako kasi ito yung unang nauuhan ko. At marami, alam ko po marami sa inyong taga-Kalumpit na gustong magpagamot at kontakin ako, mag-consult. I-ano nyo na lang po, message nyo na lang po ako. Pagkagaling ko po ng Kalumpit, balik po ako ng Pulilan para naman po sa mga taga-Pulilan na nagpa-schedule ngayong araw po na to. So, update ko na lang po kayo mamaya pagtapos nung biyahe ko kasi medyo malayo ho yung biyahe. Mamaya na lang po. So mga kakilabot, paalis na tayo ngayon. Ito, nakagayak na. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa destinasyon natin. Mamaya na lang.
Yun, sa mga kilabot, nandito na tayo sa unang destinasyon natin sa Calumpit, Bulacan. Nakarating na tayo sa tulong ni Senki. <laughs> Ang init, mainit na ng panahon. Ito na. Titignan natin yung magpapakonsulta. Update ko na lang kayo. Gamutan na.
2 hours later.
Oo, mga kilabot, tapos na tayo dito sa Calumpit. Pauwi na tayo ng Pulilan para yung mga taga Pulilan naman yung puntahan natin. Mamaya na lang ulit, pabiyahe ulit ako. Kita-kita na lang tayo doon mamaya.
3 hours later.
So dito na tayo ngayon sa second location natin, Pulilan na. Hinihintay lang natin yung tao. Pero nandito na. Papasok na tayo. Mamaya na lang ulit. Yun mga kilabot, tapos na tayo sa ikalawang destinasyon. Parang robot ah. Papunta na tayo sa ikatlo. At sa Pulilan pa din. Medyo nakakapagod pero kailangan ng tulong ng mga tao eh. Ito na yung sabi ko nga new normal. Sa ngayon, new normal na gamutan. Kaya sa lahat po ng gusto magpakonsulta, eh, message nyo na lang po ako o comment kayo dito kung meron kayong kailangan. At kung malayo man, pag-usapan natin kung paano natin maaarok. Kaya mamaya na lang ulit, babiyahe na ulit ako. Ingat sa akin. So mga kakilabot, nandito na tayo ngayon sa ika-apat na location natin. Yung kanina na ikatlo, hindi na ako nakapag-video kasi mainit dun sa lugar. Mabilisan lang din yung ginawa natin doon. Ngayon nasa pang-apat tayo at meron pa tayong pang-lima sa Kutkot. Tapos panghuli natin yung Dulong Malabon. So around Pulilan tayo. Medyo nakakapagod pero halaga rin talaga. Sakripisyo din. Kaya hintayin na lang mamaya.
Meanwhile.
So mga kakilabot, tapos na tayo sa ika-apat na pwesto natin. Pupunta naman tayo sa panglima sa Kutkot. Ingat sa atin. Mamaya na lang ulit. So mga kakilabot, pauwi na ho ako. Inabutan tayo ng malakas na ulan. Basang-basa ko yung sapatos ko.
Buti ho huminto. Siguro yun na yung huling location natin ngayong araw. Baka bukas naman kasi cleansing yung isa eh. Medyo matrabaho yung isa kaya hinuli ko siya. Eh, wala tayong magagawa. Inabutan tayo ng ulan. Kaya yun na siguro yung huling lakad natin ngayong araw. Sobrang lakas ng ulan. So pauwi na ako at sa loob na tayo dumaan. Baka sobrang traffic doon. So pauwi na tayo ngayon. Kita-kita na lang tayo sa bahay. Pakinggan nyo na lang sasabihin ko.
Yon! Kakauwi ko lang po. Kadadating ko lang. Basang-basa yung sapatos ko. Saan ba yun?
Tama si Michael.
Basang-basa, oh. Hero?
No? Ito, basang-basa ang aso.
So, malolobat na ako. Magcha-charge muna ako. At mamaya na tayo mag-usap.
Sino yun?
So, yun nga mga kakilabot. Nakauwi na tayo. Isang mahabang araw at isang malakas na ulan. Ang masasabi ko lang sa ganitong new normal na gamutan ay nakakapagod talaga. Dahil unang-una, hindi ko magagawa ito nang hindi ka babiyahe, hindi ka maiinitan, talagang sakripisyo para sa mga taong nangangailangan. Pero yun nga, mission natin to. Binigay ito ng Diyos sa atin, kaya gawin natin ng malinis. Sabihin natin na walang sino man ang nabubuhay ng para sa sarili lamang. At yun ang isang pinakamagandang example nito. Kung kinailangan nila ako ngayon, maaaring sa mga susunod na araw, eh kailangan din naman din natin ng tulong nila. At kayo, ikaw, <clears throat> oo, kailangan din ng kapwa mo yung tulong mo at minsan kailangan mo din ng tulong ng kapwa mo. Hindi ka mabubuhay mag-isa. Pag nabuhay ka mag-isa, parang di tama yun. <laughs> Parang abno ka nun <laughs> pag ikaw lang nabuhay mag-isa. Kaya napakasarap po na tumulong, makatulong, magbigay ng sakripisyo para sa iba. At pag nagbigay ka ng sakripisyo para sa iba, Diyos na yun ang magbabalik sa iyo nun. At ibabalik niya yun ng higit pa sa inaakala mo. Kung maraming bagay ka na hiniling na hindi binigay ng Diyos, sigurado ako napakadami niyang binigay na hindi mo hiniling. Diba? So yun lang sa video na to. Masyado lang mahaba.
God bless sa inyo lahat. At mga kakilabot, abangan nyo yung napakalupit nating intro at outro. <laughs> Magagawa na yan. So, ingat ho kayo lahat. God bless. Sa mga gustong magpakonsulta, message nyo lang po ako. At nito sa darating Wednesday, medyo may malayo po tayong lakad kaya hindi tayo manggagamot dito sa lugar natin at sa mga kalapit lugar. Baka basta malayo tayo. Hindi ko na sasabihin para baka mamaya kasi bawal. Eh, masita pa tayo. Eh, kawawa naman yung mga taong umaasa doon. Pero hopefully, dadalhin ko naman yung mga kailangan dalhin. Yung mga gamit para mag-ingat. Yung mga papel na dapat dalhin kung sakaling hanapin. At yun lang. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay, mga kakilabot. Ito po si BassCortez ng Kababalaghan at BassCortez. Salamat po. God bless sa inyong lahat.